May kwento rin sila.
Tama ba? White brown.
Hi guys! Ito pala yung mga kaganapan nung weekend. Nag-ayos-ayos tayo dito sa bahay dahil walang pasok. Nag-restock pala ako ng mga paninda galing sa tindahang tapat. At dahil walang pasok ang ating kulit at medyo mainit, ayan, pinag-swimming na namin siya. Sa dati naming bahay ay hindi siya makapag-swimming sa labas kasi ay along the highway yon. Ayan, natapos na rin tayo sa ating labahin weekend. Ang sarap magsampay dito pag umaga kasi nasa harap namin yung araw. At ayan, nag-ikot-ikot tayo sa subdivision. Meron akong pinuntahan na isa sa aking friend sa Facebook. Pinapapuntahan niya yung kanyang unit, Block 7, Lot 3. Ayan ang iyong unit, madamo pa siya, pero may kontador na at ang sad eh sira yung gutter at sira yung bintana. So, good luck sis sa iyong first punch listing. Ayan ang inyong unit. Ayan. Okay lang yan, maayos din yan. At ayun nga, dinalaw kami, dadalawin kami ng aking mother. Ayan, susunduin natin siya sa labasan. Fast forward, eto na yung ganap kinabukasan. Nag-ikot-ikot kami ni Mother sa subdivision at pinuntahan namin yung likod ng aming face. Ayan pala ang itsura niya. Ayan, naka-curious kasi ako anong itsura ng likod. Nakikita ko kasi sa harap, eh, sabi ko ano kaya yung nasa likod. Kaya inikot namin siya. Ayan pala. Yan, madamo pa dito sa amin kasi madami pang hindi nakakalipat.
Oh, wait.
At syempre, hindi kompleto ang pagdalaw mo sa aming lugar kung hindi ka makakapagsimba kay Padre Pio. Ayan, nagsimba kami. So, first time ko rin nakita tong fountain, ano nga tawag, yung holy water nila. Sabi nila, eh, wishing well daw. So, ayan. At, ayun nga, bumili kami ng candle para makatirik na rin ng kandila. Thank you, Lord, sa lahat ng blessings. Sana i-guide nyo kami always at sana ay kahit wala man kaming yaman, wala sanang magkasakit sa aming pamilya. Alam niyo ba, every time na magsisimba ako kay Padre Pio, ay parang peace na peace yung mind ko. Kaya, ayan, now eh, every Sunday ay magsisimba na tayo kay Padre Pio dahil malapit na naman ito sa aming bahay.
So ayun guys, ang ganap nung weekend. After ng simba ay umuwi na rin ang aking mother. Maraming salamat, ma, sa pagdalaw sa amin. Sa susunod ulit. Hanggang dito na lang muna. Bye!